San Cleopas Katibawan, Camarero, Mr. and Mrs. Dennis Peñaredondo and Family, Barangay Poblacion. Si Cleopas, kapatid ni San Jose na asawa ng mahal na Birhen Maria, na tinatawag ding Alpeo, ay asawa ni Santa Maria de Cleopas. Siya ay may tatlong anak na lalaki, sina Simon, Judas, at Santiago. Siya rin ay may anak na babae na nangangalang Salome. Anak din niya si San Bernabe, na isa sa mga pipiliing papalit kay Judas Iscariote. Isa si San Cleopas sa dalawang alagad na nakasalubong ni Jesus sa daan patungong Emmaus. Santa Botina la Mujer de Samaritana, Camarero, Mr. and Mrs. Lorde Pacamara, Barangay Bagong Bayan. Ang babaeng Samaritana. Mula sa Ebanghelyo ni San Juan, kung alam lamang ninyo kung anong ipinagkaloob ng Diyos at kung sino itong humihingi sa inyo ay marahil ay kayo ang maghihingi sa Kanya at kayo naman ay pagbibigyan niya ng tubig na nagbibigay ng buhay. Nang makatagpo ng Samaritana si Jesus, hindi niya pa lubusang nakikilala kung sino ito. Ang kanyang daang pakikipag-usap kay Jesus ay naging daan upang unti-unti niyang mabatasan kung sino si Jesus. Sa simula, si Jesus para sa kanya ay isang Hudyo, pagkatapos ay isang lamang propeta sa bandang huli. Naunawaan niya na si Jesus ang Mesiyas. Santa Susana de Galilea, Camarero, Reverend Father Aldrin Adolfo and Family, Barangay Bagong Bayan. Isa siya sa nabanggit sa Ebanghelyo ni San Lucas na babaeng naglingkod kay Jesus. Isa siyang mayaman na tagapaglingkod at tagasunod kay Jesus. Siya ay nagkaroon ng malubhang karamdaman na pinagaling ni Jesus. Dahil sa kaganapang ito ay pinamahagi at ipinagbili niya ang kanyang ari-arian at kayamanan upang gamitin sa pangangailangan ni Jesus at ng kanyang mga alagad.
Ave Maria, pano de grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Alagad ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong atipan na si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, ipamibi mo kami mga makasalanan, ngunyan asin sa oras kan samuyang pagkagadan.
Ave Maria,
Santa Juana la Esposa de Cusa, Camarero, Mr.
an Kagurangnan yaon saimo.
Felix N.
Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan saimong kugurnan na si
Villote and Family, Barangay Bagong Bayan. Si Santa Juana ay asawa ni Cusa, na katiwala ni Herodes Antipas, ang tetrarka ng Galilea. Kabilang siya sa mga babaeng pinagaling ni Jesus, kasama sina Maria Magdalena at Susana. Naging mga tagasunod sila ni Jesus at hininandog ang kanyang kabuhayang pangtustos sa pangangailangan ni Jesus at ang kanyang mga alagad. Noong linggong muling pagkabuhay, isa siya sa tatlong babaeng nagtungo sa libingan ni Jesus upang kumpletuhin ang ritual ng paglilibingan ng mga Hudyo para sa labi ni Jesus.
Santa Maria, la Madre de Juan Marcos, Santa Maria ng Jerusalem, Camarero, Mrs. Consolacion and Ariel Estrella, Barangay Puro Batyan. Si Santa Maria Chipre ay ang pinaniniwalaang ina ni San Marcos Evangelista. Siya ay isang mayamang babae na naninirahan sa Jerusalem at nasa hanay ng kababaihang naglingkod at sumunod kay Jesus. Ayon sa tradisyon, sa kanyang bahay ginanap ang huling hapunan at ang pagkakatatag ng banal na Eukaristiya.
San Lazaro de Betania, Camarero, Moral and Labrador Family, Barangay Bagong Bayan. Si San Lazaro na taga Betania ay kapatid nina Marta at Maria ng Betania. Sila ay mga kaibigan ni Jesus. Nang si Lazaro ay magkasakit, pinasabihan nina Marta at Maria si Jesus na ang kanyang kaibigan ay may sakit, subalit hindi agad nagpunta si Jesus sa Betania. Si Lazaro ay namatay at 4 na araw nang nakalibing nang si Jesus ay dumating.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Santa Marta de Betania, Camarero, Mrs. Rechilda Avila and Family, Barangay Station Church Site. Ayon kay Apostol Juan, mahal, mahal ni Hesukristo ang magkakapatid na Marta, Maria at Lazaro. Madalas pumunta ang Panginoon sa kanilang tahanan habang naglalakbay at nangangaral. Minsang nagtungo si Hesukristo sa kanilang tahanan, ay pinili ni Santa Marta na mag-abala kaysa sa makinig. Kaugnay nito, sinabihan siyang, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay." At hinikayat ni Jesus sa kanyang tularan ang kapatid na makinig sa kanya.